You know mga kastoy, good morning. Ah, uh, kukuha tayo ng pang-almusal natin ngayon. Itlog. Tara, samahan niyo ako sa ating manukan. Ito yung bisita natin, may bisita tayo.
<laughs>
Wala tayong almusal eh. Kaya makuha tayo sa ating itlogan. Uy, may mangingitlog.
Hmm. Bay, sarado mo to.
May mangingitlog, buta tayo dyan kumuha, dito tayo kumuha.
Saan manguha?
Ilan ba kukuha natin? Dalawa lang eh, no?
Tatlo si mama.
Ito pa. May naman nangingitlog doon sa loob eh. Tignan natin mo.
Scramble mo na lang kaya.
Naka-scramble na.
Pirito, laga.
Saan tayo kumuha? Uy, positive. Laki oh, be.
Ay, laki nga. Parang mangga. Na, <laughs> supsupin na mangga, be.
Laki oh.
Grabe, laki.
Oh, kasto yun. Laki oh. Oh. Laki oh, lap oh.
Laki nga, sobra.
<coughs>
May pang-ulam na. Ay, di, di ba nga
Isa pa, kuha tayo isa sa loob. Laki oh. Eh?
Pang-almusal na sila dito ba?
Positive, positive. May itlog to isa eh, no?
Oh. Ay,
Oh, ito na yung ating almusal.
Mm.
Oh, kita mo.
Oh.
Yun lang sa ngayon. Good morning, good morning. Peace, bam.